Hello guys! Gandang hapon o tanghali dyan guys. Ang lola nyo ay manananghalian na kasama ang aking teamwork.
I said hi.
Ka-teamwork ko guys. Ayan sa kabilang kantin yun guys. At ang lola nyo ay tinitimplahan ng kape ng ating ka-teamwork kasi alam niya guys, ang lola ninyo ay mahilig sa kape talaga. Kaya pag nag-e-extra ako dyan, ay alam na alam niya talaga ang gusto ko guys, ang magkape, diba guys?
Nilagay niya yung asukal sa kape.
Lagi niya akong tinitimplahan dyan guys ng kape talaga, oo. Ayan guys, kung kayo ay maliligaw dyan sa Capas, Capas Palengke Tarlac, ay hanapin nyo lang ang R C Kambingan sa loob ng palengke, dyan sa likod ng Jollibee ng Capas Tarlac. Oo guys, dito ako umextra, dito rin ako nagtrabaho dati kasi magkakapatid man yung mga yaan ng pinasukan ko guys.
Post ko na naman mamaya to pag na-edit ko.
Dahil ayaw ko na guys pumasok sa isa niyang kapatid, dito lang talaga ako umextra. Umextra lang ako guys kasi wala yung kasama ni Ate Juliet, mag-isa niya lang. Kaya pumasok ako guys.
Sige.
Pero ang labahin ko dun guys ay nakatenga, <laughs> diba guys? Ang lola nyo, ang daming labahin. Pumasok tayo ng hinayang tayo sa araw guys. Diba? Sayang ang araw eh. Dahil wala nang bumibili dyan guys, ayan, tinadtad ko na ang bawang dyan at ang luya tatadtarin ko na rin para bukas nila ay ready na sila dyan guys. Hindi na nila gagawin yan bukas. Diba? Para yaan ay bawas sa oras nila sa trabaho dyan bukas guys.
Meron pa pa dyan?
Gawin na natin dyan. Iniwan na kami ng boss namin dyan. Dalawa na lang kami ni Ate Juliet dyan. Ang kumukuha ng camera sa akin dyan ay ang aking chikiting. O, diba guys? Dito ko siya pinadiretso sa trabaho kong ito kasi malapit lang ito sa school niya. Dito ko lang siya pinadaan sa service niya guys kasi mamaya pa ang uwi ko, gabi pa.
Ma'am.
Gabi rin ang uwi ng aking asawa. O diba guys, kung ano pinaggagawa talaga ng aking chikiting kapag nandito sa palengke. Dahil ayan guys, ayan uminom ako ng tubig. Hindi panay kape guys, kape na lang ng kape tinitimpla sa atin ng aking ka-teamwork. Dahil ayan kung anong pinaggagawa ko dyan guys. Kasi inip na inip na ako dyan guys, walang bumibili.
Why am not
Naiinip ako, diba?
Dahil ang lola nyo guys ay gabi na, magsasara na kami. Oh guys, nagsara na ako dyan guys. Dyan sa likod ko na yan guys, nandyan yung boss ko. Malungkot yata guys kasi so sobrang naman tumal ngayong araw na ito guys. O diba, bukas nakaprepare na ang ulam ninyo, magtitinda na lang kayo. O diba <laughs> guys? Dahil anong oras na dyan guys, mga six thirty na ng gabi. Dahil sabi ko kay Ate Juliet, daanan namin ang aking husband. Wow, may pa-chocolate. Ang daming chocolate nito guys. Ang sasarap naman nito, sobra. Masarap din ito guys sa ipin ng lola ninyo. Dahil karasakit man ang ipin ng lola ninyo, pero mahilig pa rin sa chocolate, diba? Salamat, salamat sa maraming chocolate sa araw-araw. At huwag niyong gayahin ng lola ninyo. At ito guys, napakarami namang noodles na ito. Maraming maraming salamat sa blessing lagi ng ay dumarating sa buhay natin. Kahit na na-stress tayo. Alam nyo ba guys, kaya nakapasok ako sa Kapas Palengke ng kantin ay nagbayad na tayo niyan ng one five sa isang pinagtrabahuan nating kapatid ng boss ko ngayon.
Hello guys!
Ang boss ko dati, magkapatid yan guys.
Ayan po si Ate Julia. Sa lahat na naging kasama ko, siya ang pinaka-the best na kasama sa lahat.
Siningil ako sa one five sa uniform. Dahil ayan guys, kape na naman.
O ayan, tinimplahan niya na naman ako guys ng kape dyan.
Tignan nyo guys, pinaggagawa niya sa akin. Pinagkape niya ako ng pinagkape.
Pang-anim ko na yata na kape yan.
Na-miss niya yata ako guys.
Timpla lang siya ng timpla ng kape ko guys. O ayan, nakita niyo ba yung ginagawa niya guys?
Dahil wala siyang tinitimplahan ng kape. Ay!
Yung asukal na i-shoot niya sa lalagyan ng kape.
Guys, <laughs> niya nailagay yung asukal. Nailagay niya yung asukal sa may kape.
<laughs> Patay ka dyan, te. Bye-bye. Ingat po kayong lahat dyan.
<laughs> Diba guys? Di niya tinanggal. Nakalimutan yan guys, diba?
Hulog.
Dahil pagdating namin, nagluto na naman tayo niyan guys. Ang pagluluto na ay naigisa ng bawang, sibuyas, luya. Na inuna ko ang balon-balunan dyan guys. Ayan ang atay, hiniwalay ko kasi matigas ang balon-balunan. Tama kayo guys, matigas ang balon-balunan. Kaya huli yan. Dahil pakakainin natin ang ating dalaga. Dahil ang lola nyo naman talaga guys ay nagluluto. Nananawa na lang din kaluluto sa kantin. Kaya kung minsan ayaw ko na talagang pumasok. Dahil syempre sumahod tayo, meron akong gift sa aking dalaga sa paghihintay niya sa trabaho ko ng ilang oras guys. Apat na oras siya doon. Ayan, binilang ko siya ng hikaw at ng bracelet. Dahil ang bracelet niya na yung ginagamit ay guys ay napakatagal na nun. Ayan guys, naluluto ko na itong niluluto ko. Napatuyuan ko na siya. Gustong gusto ng aking dalaga.
Dahil yan ang ulam namin ngayon ng tanghalian. O, diba guys? So, bye-bye. Maraming salamat sa inyo. Ingat kayong lahat.